Bakit nga ba lagi naiiyak si David, sa tuwing nagpapahayag siya ng pag-ibig kay Barbie?
Chikatezz Today.
Naramdaman ko talaga siya, kaya naiiyak ako, ito ang naging pahayag ni David Licauco.
Naramdaman ko talaga siya eh. Naiyak pa ako nung huli. <laughs> So, iyak pa ako nung huli. So,
Marahil totoong damdamin ni David, at nailalabas niya lang sa mga ganong eksena, kaya bawat linya, damang-dama niya.
Binibining Klay, tinatangi kita. Iniibig kita, Binibining Klay. Hindi ako susuko hanggang hindi ko napapatunayan na karapat dapat din akong mahalin mo.
Parang true to life lang mga binibitiwang salita ni David.
Kasi nung umpisa pa lang, unang beses pa lang kita makita, eh gusto na kita. Pwede ba akong mag-apply na tenant sa puso mo?
Huwag na, huwag ka na mag-apply. Kasi tanggap ka na.
Mula ito sa kaibuturan ng kanyang puso, umiibig siyang tunay.
Nagkakagusto na nga ako eh. Mahal yata kita palagay ko eh. Maging sino ka man.
Tagos sa puso mga sinasabi niya, dahil ito yung true feelings niya.
Lahat gagawin ko para mapatunayan ko sa mundo na karapat dapat ako para sa'yo. Mahal. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal.
Mahal na mahal din kita, Ricardo Macario.
Magaling din talaga si David, ang expressive ng eyes niya. Kitang-kita sa mga mata niya kung masaya siya. Kinikilig, at nasasaktan.
Chikatezz Today.